Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at doon sa mga team replay sa YouTube. Pag-usapan po natin ngayon ang di umano ay epekto ng impeachment ni Sara Duterte sa naging resulta ng halalan nung Lunes at lalong-lalo na sa mga pagkasenador. Mismong si Toby Tiangco na ang nag-admit para sa kanya daw, parang isang self-inflicted wound ang impeachment vote ni Sara Duterte laban kay Sara Duterte sapagkat ito'y ginamit ng mga diehard Duterte supporters lalo na sa Mindanao at sa Cebu para mapanalo ang mga kandidato ni Sara Duterte na si Bong Go at saka si Bato de la Rosa at pati na rin si Rodante Marcoleta at natulungan din ang pagkapanalo ni Camille Villar at ni Imee Marcos. Okay? So lima na pro-Duterte senators ang nakapasok sa Magic 12. So ito yung general consensus na nakasama ang impeachment vote. Pero tingnan natin kung talagang totoo itong ganitong klase ng alegasyon. Kasi kung titingnan natin, tama nga naman na malakas talaga sa Mindanao at lalong nakikita natin sa Cebu ang anti-impeachment sentiment. Nakita naman po natin yan sa mga surveys na ginawa ng iba't ibang survey firms. In fact, noong February 20 to 26, 2025, sa isang survey na kinonduct ng Pulse Asia sa 2,400 registered voters, 45% ang oppose sa impeachment at 26% lang ang nagsuporta dito habang 23% were undecided and 7% said they had no opinion due to insufficient knowledge. So bagamat plurality ang nag-oppose sa impeachment, 26% lang ang sumusuporta dito, pero malaki din. Halos 1 out of 5 ang nagsasabi na sila ay undecided at ang 7% walang opinion kasi sa kakulangan ng kaalaman. Pinakamataas talaga ang ano nito, ang porsyento ng mga ayaw sa impeachment, 88% sa Mindanao at sa socioeconomic class E, 56%. Na siyang masasabi natin na base ng support ni Sara Duterte pagdating sa impeachment. Pero may ibang mga surveys na kinonduct around that time, noong February 10 to 18, nag-conduct ng survey ang WR Numero.
Out of 1,814 respondents, habang 47, kahit 47% ang nag-oppose sa impeachment, medyo tumaas-taas ang kaunti yung nagsusuporta dito, 33%. At ito ang dapat nating titingnan ha. Sa Metro Manila, 48% ang pumabor sa impeachment. So, malakas ang suporta ni Sara sa Mindanao, pero pagdating sa NCR, medyo hindi masyado. At mas mataas ang suporta pagdating sa impeachment. Ito ay nakita din natin nung December 12 to 18, nung survey ng SWS, 41% ang sumusuporta sa impeachment at 35% ang nag-oppose dito. So hindi natin totally masasabi na ang mga tao sa Pilipinas ay totally against impeachment. There is an important demographic that favored it, and it is mainly in Metro Manila, in Luzon. For example, in the SWS survey on December last year, mataas ang suporta sa impeachment sa Luzon at nakita din natin sa suporta ng impeachment sa NCR ayon sa WR Numero. Pero ang isa sa pinakaimportanteng survey na hindi nababanggit, yung Center for Student Initiatives nag-conduct ng survey among 2,000 university students from February 28 to March 16. At dito, 84.8% ng kabataan ang pabor sa impeachment. 12.2% lang ang nag-oppose. So, nakita dito na merong importanteng demographic ang impeachment. Ang kabataan o ang Gen Z. At ngayon, lumalabas na napakadaming Gen Z ang new voters na bumoto nitong huling eleksyon. And mismo ang COMELEC, si Chairman Garcia ang nagsabi niyan. So, anong ibig sabihin nito? Kung ang alyansa sana ay ginamit din na issue ang impeachment, ay baka naman naiba ang resulta. Maaring hindi, pero hindi sila sumugal. Kung mapapansin ninyo, tahimik ang mga kandidato ng alyansa pagdating sa impeachment. Samantalang ang mga pro-Duterte ay talagang ginawang issue yan, protect Sara Duterte. Ang si Senator Imee Marcos, yan ang sinasabi. Di ba? Ang mga diehard Duterte supporter sa Mindanao, yan ang sinasabi.
So, merong isang important demographic na nakalimutan na sinayang natin. Yung Luzon at NCR, andyan na yan, mataas ang level sa impeachment dyan. All you need to do is to fire it up. And the young voters, it's something that the Alyansa, led by Toby Tiangco as its campaign manager, has failed to appreciate. So yun yung mahirap dito eh. Hindi mo pwedeng basta na lang sasabihin na eh gawa ng impeachment kaya natalo ang mga Alyansa candidate kasi pinabayaan na nga na ma-seize yung narrative. Hindi kinontra. Ma-imagine mo kung ang mga kandidatong katulad ni Abby Binay, ni Manny Pacquiao, ni Francis Tolentino, ni Benhur Abalos ay tumakbo na ang layunin ay panagutin ang dapat managot sa Senado. Of course, due process is still there, but managot ang dapat managot. At kinokondemn yung mga acts ni Sara Duterte, kahit indirectly ay hindi binabanggit ng impeachment kung sinasabi man natatakot na sabihan na prejudged. Bagamat yung prejudgment kasi, dapat nating isipin impeachment is a political process. While it has some semblance of a judicial process, it is not a judicial process. It is not talking about judicial guilt. It is talking about political accountability. Okay? So, at mismo si Sara Duterte, siya na ngayon nasasakdal, eh, nag-endorso pa siya ng mga kandidato. Right? At namirata pa siya, nakuha pa niya si Camille Villar, nakasali sa alyansa, pero inendorso niya. So, mismo ang kung meron mang nag-undermine ng integrity ng process, kung integrity ba matatawag dun si Sara Duterte kasi nag-endorse siya ng mga pwedeng maging ano niya, judge sa kanya. So we cannot talk about this issue about prejudgment or neutrality or objectivity. After all, ngayon nga na matapos ang eleksyon, nagbibilang na tayo kung sinong boboto sa hindi ay hindi based on that. It is really a political process. So ang punto ko dito, nalimutan ng alyansa na malakas sa Mindanao ang anti-impeachment. Di dapat sana kinontra nila yan ng pag-apila sa Luzon at pag-apila sa young voters. Hindi ko sinasabing maaaring yung nagpanalo sana sa mga natalong si Abalos, si Pacquiao, si Binay at saka si Tolentino. Hindi ko sinasabing pwedeng yun ang dahilan. But it could have tilted the balance to their favor. Kasi makikita natin kakaunti mga milyon, 1 million lang naman pinagkakaiba ng mga boto ng bottom 3 or 4 doon sa top 12. So, you could just imagine what we have missed. There are 18.3 million Gen Z voters. And according to a survey, a huge majority of this generation is pro-accountability and are pro-impeachment. So what yun, it could have been something na ano na <laughs> Na take advantage sana. Eh, ang problema, si Toby Tiangco na siyang campaign manager ay anti-impeachment din siya. Ay, yun, inamin naman niya, hindi siya sumuporta sa impeachment move sa House. Hindi nga siya pumirma. So yun mismo nagbigay yun ng optics na hindi maganda eh. Yung mismong campaign manager ng Alyansa ayaw na i-hold accountable si Sara Duterte. That itself. There are so many wrong moves. Any administration coalition usually has the advantage of logistics, of machinery. Except on this one, it miserably failed. Maraming palpak. Pero para i-blame natin ito sa impeachment ay hindi tama. Kabilang na yun sa kapalpakan. Indeed, tama si Toby Tiangco. It is a self-inflicted wound, but it is a wound that he helped administer. <laughs> Kasi kung nilabanan ng apoy ang apoy, kung may mga kandidato, pag ikaw ay nasa tail end, pag ikaw ay gusto mong or kaya gusto mong magkaroon ng kwan, tingnan mo yung issue na nagdi-divide. Hindi naman totally lopsided yung boto na pabor ang mga tao na ma-acquit si Sara Duterte. May demographics na mataas ang oposisyon sa kanya, mataas ang pro-impeachment sentiment lalo na sa mga kabataan. Hindi na-anticipate na boboto ang kabataan in huge numbers. Hindi naman sila lahat pink eh, yung kabataan na yan eh. May mga objective dyan, may mga fair. So, yung mga pink votes dyan, madali mo nang mapaboto para sa mga anti-Sara. Pero yun nga yung problema, itong mga pink naman na to, eh, binoto lang si Bam at si Kiko at yung mga nakikita ng mga hindi naman winnable na mga kandidato na alam mo natin. At sa halip na tulungan yung iba pang mga alyansa, yung sinasabi ko na lack of strategic sensibility. Well, that's the reality. But I hope people can disabuse their minds about the fact that impeachment is the source of the defeat of the senatorial candidates. Yes, it probably, but it is also because the Alyansa did not seize that issue. Silent eh. Hindi dinala. Hindi ba? Hindi dinala. Sinuulit ko. Maraming rason kung bakit hindi ganun ang performance ng Alyansa. Pero to simply blame it on the impeachment vote is not totally accurate. There are many other reasons. Aminin na natin.
Okay? O siya. Sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan, nahaplos ko inyong mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Wala po tayong usapang politika bukas at Linggo. Magkikita-kita na ulit tayo sa Lunes. Sa Lunes, magkita-kita po tayo. O, ingat-ingat muna tayo ngayon, ngayong weekend, pahinga, alagaan ang mga sarili, alagaan ang mga relasyon, alagaan ang mga kapwa, ang ating pamilya, mahalin, at lahat tayo. Tapos ang eleksyon, maging objective tayo sa ating mga opinion, huwag tayong masyadong bulag, huwag masyadong magmayabang pag nanalo ka, huwag naman masyadong malungkot pag natalo ka. Lahat dapat nating isipin, ang pagkatalo may kahulugan yan. Maaaring pinapalakas ka lang in the future ng mga laban. Sige! At yung mga nanalo, huwag kalilimutan ang mga pangako ninyo, tuparin ninyo. Lagi ko sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle! Magandang umaga po, tanghali, hapon, gabi, kung nasaan man kayo sa mundo. Sa ngayon. Bye for now. Enjoy your weekend.